Magandang hapon po, si Ka Turing, ang hampas lupang tangkero ng bayan na magbibigay muli sa inyo, sa ating mga mahal na suki at kasama na rin po sa ating mga tangkero ng mahalagang kaalaman at impormasyon at kung ano ang gagawin natin bilang mga tangkero kung sakaling tayo po ay makatanggap ng issue o reklamo ng isang suki na dineliveran po natin ng isang LPG cylinder tank, lalong-lalo na po in particular, yung pong ang gamit ay pull valve or deroscas po na valvula ng tangke. Ha? Ano po ang kadalasan na itinatawag dito ng ating mga suki? Papuntahan po dito agad yung inyong tangke kasi nga kahit nakasara daw o kahit nakasara ay may singaw. Ayan. Yung pong tangke nyo may singaw. Ano po ang gagawin natin bilang receiver o tumanggap ng tawag hinggil po doon sa reklamo ng suki natin, o obserbasyon ng suki natin na di umano ang kanyang tangke kahit nakasara ay may singaw. Okay. So, wag ho agad nating sosoplahin yan. Ano po? Unang-unang gagawin natin, mga mahal na tangkero, wag ho agad natin sosoplahin yan. Sa halip ay i-validate natin, i-assess natin yung reklamo, yung complaint niya. Okay? Kadalasan po, ang mga ganyan pong mga problema na sinasabing kahit nakasara na ay may lumalabas pa rin gas doon sa kanilang gas stove. Ang kadalasan, pero hindi naman po ganap, ano po, ang kadalasan actually ay hindi naman pala nakasara, kundi nakabukas. Okay? Hindi naman pala nakasara, kundi nakabukas. Okay. So, anong gagawin natin, mga kasamang tangkero? Kung mapadadalhan agad natin at meron tayong available na rider o ikaw mismo, abay puntahan agad natin. Mahirap pong ipagsawalang bahala yan dahil posible po na magkaroon po ng biglaang sunog doon, no? Wag ho nating mamaliitin yung ganong problema. So, ang una pong gagawin natin, kapag ka ho naman na available po ang responder natin, tayo po mismo ay puntahan po natin yung reklamo. Okay, so paano tayo pupunta doon? Ayan ang tanong, paano tayo pupunta doon? Kung halimbawa available tayo at pupunta natin, paano natin pupuntahan? Para ho maging episyente po ang ating paggamit ng ating mga gamit o resources, ika nga, no? Ay magdala na po tayo ng isang filled 11 kilogram na silendro na tangke. Okay, magdala na agad po tayo ng kapalit kung sakasakali po. Magdala rin agad tayo ng timbangan. Okay, magdala po tayo ng timbangan.
Huwag kakalimutan yan. At magdala po tayo ng extra regulator, lalong-lalo na po yung regulator na merong auto shut off na pagkaho kahit nakabukas yung pong, kahit nakasara ay may sumisingaw, ay kaya po niya itong iampat o patigilin. No? May mga ganyan pong regulator, may auto shut off po yan na pag naka-detect po ng certain pressure na lumalabas sa kanyang outlet valve o outlet port, ay titigil niya ito, patitigilin niya ito. Kaya napaka-importante po sa pagbili po ng mga regulator ay may mga ganyang klase ng feature. Mahalaga po yan. So, yan po ang dadalhin natin. Ano po? Unang-unang gagawin natin, mga kasamang tangkero, wag ho nating mamaliitin, wag ho nating babaliwalain o ibabargain yung mga reklamo na wag ho tayong lumalabas na parang engot-engot lang si customer. Okay? Wag, seryosohin po natin yan. Automatic, magdala po tayo ng isang puno na 11 kilogram. Pangalawa, magdala po tayo ng timbangan. Pangatlo, magdala po tayo ng special device. Kung meron tayong special device. Ako, meron po tayong special device na alternative po nung sinasabi nating regulator na may auto shut off. Pinagawa ko po mismo yon na kay, shout out kay Kamakoy. Kay Makoy, yan, nagpadala po, nagpagawa po ako niya ng tatlo eh. Isa sa akin, sa anak ko, at saka sa dalawang shop ko. So, bali tatlo po yan, hindi po ako nagkakamali. At yan po lagi ay dinadala ni rider pagka ganyang may reklamong katulad niyan. Aha. So, ipaliliwanag natin kung anong purpose nung bakit nagdala agad, Ka Turing, ng isa. O siyempre, para pagka ganyan talagang confirmed, edi meron ka agad ipapalit. Ah, di ba? Eh ano naman ang kailangan ng timbangan? Siyempre, kapag ka naman na lehitimo na nagamit niya yung kanyang gasol at siyempre nabawasan po yan, eh ang pagkakabawas naman ay lehitimo, late nga lang niyang, kasi nung dineliver nga po ni rider, ay nagsagawa naman yan ng pag-check, pag-leak test, pag-bubble check and everything. Lahat po yan, bubble check, no? Isinagawa naman niya. Oh, eh, wala namang singaw. Pinatay niya, sinindihan yung gas stove. Oh, wala naman lumalabas na gas. Binuksan yung main valve, binuksan yung gas stove, meron. Okay? Oh, so, bago po natin ipagpatuloy, may i-interrupt ko lang po muna yan, ano? Mahalaga po na sa mga nagde-deliver po ng LPG cylinder tank ay tsakin po natin na maayos at maigi po. Wag ho nating mamadaliin o ibabargain o ikinokompromiso yung paraan po ng ating pag-install ng tangke doon sa suki natin, ano? Kapag kay kinabit po natin ang regulator, sabi ko nga, bago natin <clears throat> tanggalin yung selyo, sabihin muna natin, tawagin natin ang isa sa representante ni suki o siya mismo.
Ipakita natin na ang selyo ay intact at hindi sira. Na mahalaga po yan eh. Isa po yung pagpapatotoo na yan pong ating dineliver na tangke ay refilled mismo ng brand owner or trademark owner. Na yan po ang sinasabi ng ating Republic Act 11592. O kung hindi man, yan ay refilled ng mga authorized refilling plant sa pamamagitan ng pagkakaroon ng tinatawag nating mga kasunduan or kontrata. Ayan. So pag dineliver po doon, ipakita po natin na intact yung selyo. Okay? Ayan. Bago po natin tanggalin. Pag magkakabit po tayo ng regulator, tsakin po natin na may gasket yung regulator. Huwag ho yung kabit lang ng kabit dahil pagka tinanggal nga natin yung gasket na, yung regulator na yan, minsan o kadalasan natatanggal po yung gasket ng regulator doon sa lumang tangke pag tinanggal ni rider. Kaya pagkatanggal, automatic, sabi ko nga, titignan ni rider yung pong regulator para tignan kung yung kanyang gasket ay nandun pa rin sa dulo ng kanyang inlet pipe, no? O noong regulator. Ayan, bago na niya higpitan. Pagkahigpit na ganon, higpitan ay magsagawa ng bubble check. Okay? Doon sa bubble check na yan na nakasara, diyan makikita natin na kung yan po ay may singaw kahit na nakasara yung main valve. Alright? Tapos, buksan po natin habang nakasara po yung main valve, buksan po natin yung gas stove. Diyan natin makikita na kahit nakasara, ay walang lumalabas o may lumalabas na gas doon po sa ating gas stove. Kung ang main valve ay nakasara na mahigpit at may lumalabas pa rin po doon, edi katibayan na may problema po yung main valve nung mismong LPG cylinder tank na dinala natin. Okay, so diyan papasok ngayon yung pong ating special device na regulator. Kung hindi man regulator, yung special device na isinasalpak po natin dyan para paghugot mo ng regulator kahit papaano, eh, walang sisingaw habang ito ay pinoproseso natin sapagkat ito po ay ibabalik natin kay LPG brand owner. Ha? Yan po ay ibabalik natin kay LPG brand owner. Ngayon, kung ang obserbasyon naman ay umabot na po halimbawa ng mga 10 araw, hindi natin masasabi, no? Yan po ay normal sa normal na paggamit ni Suki, nagsara, nagbukas, nagsara, nagbukas, nagsara, nagbukas, ha? Nagsara, nagbukas, nagsara, nagbukas, nagsara, nagbukas, nagsara, nagbukas. Tatandaan niyo po ha. Ito po, kengkoy po si Ka Turing, pero napaka-importante po nito. Nagsara, clockwise. Nagsara, nagbukas, nagsara. Mabuti na lang at <laughs> may naiuwi akong souvenir po, galing po ng Africa to, no? Nagsara, nagbukas. Ayan, ha? Nagsara. Oh, sorry sa mga seaman, ha? Oh, ginamit ko na po itong timon ninyo para ipaliwanag kasi po madalas na problema po ito ng mga suki natin at madalas na ito po ang nakakadagdag talaga na abala sa mga tangkero, no? Kaya kinakailangan ito si Ka Turing at gumagawa ng mga videos para maturuan po ang ating mga suki. Ha, hindi naman ho natin ginagawang bobo o ang mga suki natin. Meron po kasi talaga na likas na hindi nila pinakikialaman yon at wala silang <laughs> interest kadalasan doon. Nagkakaroon na lamang sila ng atensyon pagka ho nagkaroon ng problema. Ano po? O kaya minsan sa kaabalahan ng kanilang buhay, minsan nagbubukas sila ng wala sa sarili. Akala nila, pagka ito ay binuksan mo, binuksan mo ng binuksan, yan po ay magla-lock din yan. Magla-lock din yan. Okay? So pagka-lock niyan, pwedeng ang isipin ng ni Suki, nakasara. O, magtatawag siya ngayon. Nung yung tao na tinawag niya at pagkapa doon sa may main valve, at nakita niyang mahigpit, ang sasabihin na, "Oo nga, nakasara nga eh. O, bakit may bumubukas pa rin?" So, wala na, di ba? Kaya kinakailangan ang re-responde ay alam niya agad sa kanyang impresyon na ang customer ay posibleng nagkamali. Kaya dapat automatic agad yan na ang direksyon ng ating kamay ay pa-clockwise. May puwersa, pa-clockwise. Dahil isipin natin, kasi ilang beses na po ako nakaresponde niyan eh, na talagang ang akala nila nakasara, nakabukas pala. Ha? Akala nila nakasara, nakabukas pala. Akala nakasara, nakabukas pala. Okay, so yan po mga suki. Ha? Ngayon, bakit kinakailangan na magdala ng timbangan? Ay siyempre, yun nga sabi natin, minsan lumalabas yung problema after 10 days, after 15 days. Sabi, siyempre, titimbangin natin kung ilan yung nagamit nila. Kung yung nagamit nila, eh, total naman, wala namang sumisingaw. Sumisingaw lang yan, natural, sinusunog naman ng gas stove. Ha? Wala namang singaw doon mismo sa may ano, kundi sumingaw yon dahil nagluto sila. Diba? Kung yun ang ano, no? Oh, nagluto sila. So, sa natural, eh, kung maayos pa naman yung gas stove, hindi naman sisingaw yan nang basta-basta, wala namang singaw din yan. Ang ano nga lang niya, eh, pinagtataka nga lang ni customer, eh bakit ganun, nakasara na daw, eh pag binuksan yung gas stove, eh may lumalabas pa rin apoy. So, ayan. So, natural, ipababayad natin sa kanila yung naubos at nagamit nila. Titimbangin po natin, huwag nating titimbangin yung pinull out nating tangke, mga tangkero, at dadalhin natin doon sa shop, doon natin titimbangin.
Iwasan po natin yan dahil yan po ay magandang tatawag natin magiging self-serving, no? Eh, tapos sasabihin natin kay Suki, "Suki, may 4, may 3 kilo, may 5 kilong nabawas." So, para hong, di ba, sa isipan na ni customer, mukhang niloloko ako nito. Oh, di ba? Para mabura yung ganong impression kay customer at para maipakita natin ang katapatan natin sa kanya, eh dapat maging transparent tayo. Pag rumisponde tayo, magdala tayo ng timbangan at doon pa lang ay titimbangin na po natin. Ha? At ipakikita natin o paano ba magtimbang. Nakita nyo po yung bigat ng tangke, nakalagay 12.1, 12.3. Hindi po bigat ng LPG yon. Yun po ay bigat ng tangke. Yun po ay bigat ng tangke, hindi pa kasama yung bigat ng LPG. Ipa-plus natin yung 11 kilogram na standard weight or net weight ng LPG. So 11 plus 12.3, di 23, 23.3. Kung yan ay 12.5, di 23.5. O kung yan ay 13, di 24 yan. Di ba? 13 plus 11 kilogram, di 24 yan. O, ngayon, halimbawa, 13 kilos yung bigat ng tangke. Dapat ang gross weight niyan ay 24. 13 plus 11 is 24. Pagtimbang mo ay naging 20 na lang. O, ilan yan? Kulang ng 4 na kilo. Sa madaling sabi, 4 na kilo ang nabawas doon na nagamit ni Suki na yun ang pwede nating ipabayad sa kanya. Okay, ngayon, eh, sasabihin naman siguro ng mga pilantropo dyan na negosyanteng malalaki, eh, Ka Turing, bakit mo papababayad? Eh, may problema nga yung tangke, hindi mo alam na posibleng yun ay nabawas <clears throat> dahil sa problema nga ng tangke. Well, prerogative nyo po yan, tama po yan. Ako po, sang-ayon din po dyan. Sa layunin po natin, customer service po eh. Walang pinag-iba dyan sa karanasan ni Ka Turing nung kumain tayo sa SM na palibasa may pagka-ignorante si Ka Turing, kumain po tayo sa sizzling plate. No? Nung araw, bago-bago pa yung sizzling plate na yan sa SM Fairview, kumain po tayo dyan. Abay, ang in-order ko yung steak, no? Pork steak, pork steak, ewan ko, pork steak yun o beef steak. May pagkain ko na gano'n, lumalabas eh, dugo. Aha. Eh, natural, nagreklamo ako eh. Kung kailan na malapit ko na maubos yung kanin eh, nakita ko yung dugo. Nagreklamo ako ngayon doon sa counter at ang sabi, eh, ano po ba in-order ninyo? Well done, rare, medium, etc. Abay, <coughs> sabi ko, ignorante nga si Ka Turing eh. Bay, hindi ko alam yan na may ganyan palang klase, mga klase ng luto. Eh ako, Pilipino ako, hindi ako nasanay sa ganyan kako na klase ng luto ng frozen na karne na pagbukas mo eh may dugo-dugo pa. Sabi ko, ayoko yan. Palit nyo yan, palitan nyo yan. Sinoli ko. Okay. So, yung mabalik tayo, yung pinag-uusapan natin dito, kung gusto mong palitan yun at huwag nang pabayaran, well, it's not an absolute policy na kinakailangan mong bayaran o huwag mong pabayaran. Nasa sa inyo po yan, no? Eh, sa akin, ang sinasabi ko lang is let's be practical. Kung ang problema naman ay na-detect lately at ang singaw naman ay biniburn, ang gas naman ay biniburn sa stove, well, ang sinasabi natin, nagamit niya. Okay? So, pero it's a different case kapag ka ang singaw ay kahit hindi binubuksan, sumisingaw doon kahit maayos yung regulator. Well, in that case, dapat mo nga talagang i-shoulder at palitan ito ng maayos at bagong tangke. Ayan po ha. So gusto ko lang i-justify yung ating bakit ganun pinabayaran. Well, anyway, either cases ay kayo pa rin po ang magdedesisyon kung ano po ang mas inakala ninyo na nararapat just to pacify the situation at saka yung emosyon ng customer. Alright? So, okay, balikan po natin. Bakit po kinakailangan magtimbang? Paano po natin gagawin yung timbang? Dapat po sa harapan ni customer. Huwag ho niyong dadalhin ang tangke at pupunta sa shop at sasabihin nyo, tatawagan nyo si customer, "Customer, may 3 kilo, 4 na kilo." Well, pwede po na magduda yan sa integridad ng ginawa nating pag-assess o pag-reweighting, reweigh nung kanyang tangke. So para maiwasan yan, yan po ang mahalaga na kinakailangan sa harap po ni customer. Malaman niya, 3 kilo pala nabawas. Okay? So wala po, yun po ang dapat na proseso na ipakita natin sa suki natin. Alright. So, ngayon, ikakabit uli natin, balikan ho uli natin ang pagkakabit. Ano po? So, ikakabit natin, checkin po muna natin yung regulator, na tiyakin po natin na meron pa rin gasket doon. Na yung gasket ay maayos pa. Okay? Pagkabit po natin, magsagawa po tayo ng bubble check habang nakasara. Magsagawa rin tayo ng bubble check pagka nakabukas na. Pero dapat, habang ginagawa po natin yan, tatandaan po natin, habang ginagawa po natin yan, dapat nasa harapan po tayo ni customer. Huwag po natin gagawin na tayo lamang ang masaya. Tayo lamang ang makikinabang doon sa ginagawa natin. Kaya natin sinasagawa yun, gusto natin silang pahupain, gusto natin silang, tawag nun, pakalmahin na ang dineliver mong tangke ay maayos po at walang leak. Eh kung ikaw lang, ha, hindi mo masasabi later on, eh, "Ma'am, ha, nag-conduct po ako ng check. O nasan ba ako?" Eh, wala ka naman, ma'am eh. O, di ba? So, mainam po na tayo po ay magsagawa ng bubble checking, ng leak test and everything, everything na check na gagawin mo sa harapan po ni customer. O, ayan, ha? So, <clears throat> in case na wala pong re-responde, At ang tanging magagawa mo lang ay halimbawa ay tulungan at sa maayos na pakikipag-usap, i-guide natin si customer na matiyak natin na nakasara nga ba o nakabukas ang kanyang main valve ng tangke. So, unang-una, sabihin mo, ma'am, kung pwede, kung okay po sa inyo, ay mai-guide ko po kayo sa pamamagitan ng telepono kung paano po ang pagsasara at pagbubukas para malaman ko kung yung tangke po nga talaga ninyo ay may issue. Habang ang rider natin ay paparating po dyan. Okay? So, kinakailangan, ma'am, marunong po ba tayo magbukas? So, turo ko po sa inyo yung pagbubukas. Ayan po. Ito po ay, tandaan po ninyo, okay, yan po ay clockwise, yan po ay pasara. Ang una nating direksyon kay customer, isasara po natin, okay? Pakihawak po ang main valve, higpitan po natin. Pa-clockwise po, pa-clockwise. Paano ba ang pa-clockwise? Susundin lamang po yung galaw ng kamay ng relo. Mapayan ay wristwatch o mapayan ay wall clock, etc. Okay, ang clockwise, yan. O, nakita ninyo. Thank you sa mga seaman. Ano po? Ayan. O, buti na lang, inuwi ko pala ito. Ayan. Ha? O, ha? Higpitan po natin. <clears throat> Higpitan natin maigi. Ayan. Okay? So, mahigpit na, ma'am. Pakibukas po yung gas stove. Pag binukas niya, wala na. Okay, do. Resolve, ma'am. Ibig sabihin na yung pong tangke ninyo ay nakabukas. Ayan, ha? O ngayon, paano gagawin, Ka Turing? Eh kung nakasara na, pero yun nga po, kung yan ay nakasara na at natiyak mo nakasara na, eh tapos eh lumalabas pa rin, eh talaga may problema yung tangke. So may problema yung tangke, let's go back to the first action to be taken. Yun nga, magpadala po tayo ng bagong tangke, timbangan, at yung pong kanyang special device para paghugot mo ng regulator, isalpak mo agad yon at ibalik mo kay LPG brand owner. Ayan, ha? So, <clears throat> sana po ay nakatulong ng mabuti si Ka Turing sa inyo. Dahil ito po ay madalas na problema. Ha? Madalas na problema, reklamo na itinatawag ng customer. Ito po, ulitin natin, paano ba ang pagsara? Clockwise. Ha? Clockwise. Ayan, oh. Clockwise, yan. Pabukas, counterclockwise, pakontra, ayan. Ha? Pabukas, counterclockwise. Pasara, clockwise. Clockwise. Ayan. Ito po si Ka Turing na nagsasabing iba na ang may alam at iba na ang lagi nag-iingat. Magandang hapon po sa ating lahat.